Uh, magandang hapon sa inyo mga kaisarugman. Update na naman tayo guys dito sa ating uh, munting tindahan. At uh, ipapasilip ko na naman guys ang uh, laman ng ating tindahan. Ayan. At uh, nagdagdag na naman tayo guys ng mga paninda. Nilagyan na naman natin ng mga uh, kape. At ito guys, mga chichirya, ang dami oh. Ayan. Gawa ng napakalakas ng mga chichirya guys. At saka kape. Ayan, tingnan nyo man guys. Sari-saring kape ang uh, ating mga inilagay. Gawa ng uh, lahat po ito ay mabinta, lalo na sa umaga. Ayan. At uh, mayroon tayong uh, Swak Beer Brand, uh, Energy. Energy at saka may uh, Milo, uh, Verse three at saka mga juice. Ayan. Lalo na guys ngayong summer, itong mga juice na to ay napakalakas. Kaya gumawa tayo ng maraming ice kagabi. Gawa ng ang katumbas ng uh, uh, pagbibili sila ng ganitong juice ay uh, yelo agad ang ay tinatanong sa atin kung may ice daw tayo. Kaya gumawa tayo kagabi ng maraming ice. Ayan. At uh, syempre, mayroon tayong uh, hinimay-himay na mga kwan, uh, kape, ayan, mga honey lemon, para kapag may bibili ay kadadampot na lang, hindi ka na magpipitas-pitas dito sa mga nakasabit. Ayan. At uh, tingnan nyo guys, palago ng palago ang ating tindahan. Nagdagdag tayo ng maraming mga dilata na inahanap sa atin. Kaya yung mga inahanap sa atin ay yun ang ating binili. Ayan guys. Ayan, kung mapapansin nyo guys, ayan. At uh, kumpleto tayo guys. Mayroon tayong uh, mga diaper ng bata. Mayroon tayong P H Care. Mayroon tayong sigarilyo. At may mga uh, napkin po tayo guys. Ayan.
Ayan ang ating uh, munting tindahan guys. Ayan. At naglagay tayo guys ng maraming soft drinks dito sa ref. Gawa ng uh, uh, napakaraming naghahanap guys ng malamig. Kaya tingnan nyo naman guys, oh. Talagang pinuno ko. May mineral water, mayroong Yakult, mayroong Delight, Cobra, Sito, Mountain Dew, Coke, Kasalo, one point five na Sprite, Royal, Coke, at uh, Coke Zero. Mayroon pang uh, mismo na maliliit na Coke Royal. At kompleto guys. Ayan. Uh, alam niyo guys, napakalakas ngayong summer guys ang ating mga inumin. Lalo na po yung ice. Uh, tingnan niyo yung ginawa ko kagabi guys na yelo. Ayan. At uh, marami na agad ang bumili ng ice kaya kaunti na lang yung laman guys. Oh. Ayan. Kagabi marami tayong ginawa. Hmm. Kaya nagdagdag tayo guys ng maraming paninda na naman. At uh, mabilis maubos siya yung mineral water natin. At uh, yung tinapay natin guys, madaling maubos. Tingnan mo, <laughs> halos wala nang laman. Napakalakas ng tinapay natin guys. At uh, nagpa-order tayo guys ng mga kinahon ng mga soft drinks. Tingnan no. Ayan. Ayan guys, yung mga kinahon natin ng mga inumin. Grabe, mabilis maubos. Ano po yung... Ayan, at yung mantika natin guys, mabilis din maubos. Uh, ilang piraso na lang yung ating mantika. At uh, pati yung uh, sibuyas natin, bawang, ayan, luya. At yung iba ay wala ng kamatis, naubos na guys. At marami tayong stock na mineral, maliliit na mineral, ayan.
At yung C C T V natin guys. Ayan, at uh, tuloy-tuloy guys ang uh, pag-operate ng ating C C T V. Malaking bagay yan guys, para kapag uh, sumasaglit tayo sa loob ng bahay ay uh, nakikita yung mga nadungaw dito sa may bintana. Uh, ayan guys. At uh, muli natin uli pinasilip ang ating munting tindahan. Ayan. At uh, maraming salamat sa lahat ng mga customer natin na patuloy na bumibili sa ating tindahan. At tayo ay binabalik-balikan guys. Uh, maraming salamat po sa inyo. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at uh, shout out sa ating mga viewers na patuloy na pinapanood ang ating mga ina-upload na video. Hanggang sa muli, bye-bye.